Si Kuya Rudy Bernardo naman ang ating pong makakapanayam. Kuya Rudy, ano po ang pinakamagandang gawin dito po sa problema ng mga magsasaka?
Hello po, ako po si Farmer Rudy ng Umane. Sa nakikita ko at nadadama sa ngayon sa matinding problema kinakaharap ng mga magsasakang Pilipino in general ay dapat talagang amyendahan yung rice tariffication law na gawin itong pro-farmers at hindi pro-importers.
Opo. Opo.
Tapos, ibasura ang EO 62 at ibalik sa dating 35% o itaas pa ang rice tariff.
Opo. Opo. Opo.
Tapos, pangatlo ay mag-impose o magtakda ng palay floor price.
Opo.
Ito ay reasonable, at least 20 pesos per kilo ng palay floor price. Para maging ano to, magiging inclusive ito sa lahat ng magsasakang Pilipino in all walks of life.
Opo.
Small landowners, mga big landowners ay mabibiyayaan ito. Salamat po.